Isang tanong naman po ng ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ano daw po ang pwedeng gawin sa mga bukol na malapit po sa tainga na mayroon pong laman na parang tubig? Ang mga bukol sa mga alagang baboy mga kaibigan, ito po ay ating pwedeng uh, uh, makikita kahit saang parte po ng pangangatawan. Kadalasan po ito po ating makikita sa kanilang dibdib, dito sa kanilang leeg, sa bandang tenga, sa bandang puwerta, sa bandang tiyan. Yan po talaga ang mga lugar kung saan po parati po tayo makaka-encounter ng bukol sa ating mga alagang baboy. Sa akin pong experience po dito sa aking backyard farm, yung pagkakaroon ng bukol kasi para sa akin, yan po ay sanhi po ng mga kagat-kagat ng lamok. Kung saan po napasok po ng bakterya, napasok po ng infection, kaya po nagkaroon po ng infection sa loob at bumukol po yung kanyang balat po mga kaibigan. So far, sa akin pong na-experience o na-encounter ng mga bukol sa aking mga alagang baboy, hindi pa ako naka-encounter ng bukol na sobrang matigas, yung parang bato talaga. Kadalasan kasi, ang laman ng mga bukol ng mga baboy ay nana o kaya tubig. Yan lang po yan mga kaibigan, nana at saka tubig. Pwede po natin yang hiwain o slice ng blade doon po mismo sa ibabaw ng bukol para makalabas yung tubig at nana po mga kaibigan. Pagkatapos po, tayo po ay mag-spray ng Combinex Wound Spray doon po sa sugat kung saan po dumadaan yung tubig at saka mga nana po mga kaibigan.